Matagal nang umiikot ang chismis tungkol sa umano'y romance nina Atom Araullo at Zen Hernandez, pero muling nag-alab ang intriga nang aminin ni Atom kamakailan na siya ay taken sa isang public figure na hindi niya pinangalanan. Agad na tumutok ang lahat kay Zen, ang matagal ng sentro ng espekulasyon. Kilalanin pa natin ang magnetic woman na ito na nagbibigay serbisyo sa atin tuwing weekend. The Philippines Showbiz List presents Sino si Zen Hernandez, ang rumored girlfriend ni Atom Araullo? Zen's personal details in a close-knit family. Si Jennifer Zen Hernandez, ipinanganak noong October 4, 1981, ay 44 years old na ngayon. Isa siya sa mga senior reporter at anchor ng ABS-CBN News, kilala sa kanyang mahusay na pagka-cover ng foreign affairs at kwento ng Filipino diaspora. Mahigit 18 years na siya naglilingkod sa industriya ng pagbabalita at isa rin siya sa mga anchor ng TV Patrol Weekend. Malapit si Zen sa kanyang ina, lalo na matapos pumanaw ang kanyang ama bago ang kanyang 41st birthday. Sa isang Instagram post noong October 2022, ibinahagi niya ang isa sa mga paborito niyang kwento ng kanyang ina. Muntik na raw siya pangalan ng Lindsay, Jacqueline o Catherine. Ngunit may sariling plano ang kanyang ama. Nais nitong ipangalan sa kanya ang Jennifer, isang pinagsamang pangalan mula kina Zenaida at Fernando. Natatawa niyang ibinahagi kung gaano ka so Pinoy ang pinagmulan ng kanyang pangalan. Ang post ding yun ang nagmarka ng kanyang unang kaarawan na wala ang kanyang ama. Dito niya isinulat kung gaano niya namimiss ang boses nito at kung paanong umaasa siyang magkikita silang muli balang araw. Hangga't hindi pa yun nangyayari, ipinangako niyang isasama niya ang alaala ng ama sa lahat ng kanyang mga paglalakbay. Sa likod ng kanyang pagiging public figure, isang tunay na introvert si Zen. Mas gusto niyang ginugugol ang kanyang weekend sa bahay kasama ang isang magandang libro. Sa kanyang tahimik na personalidad, bihira rin siyang magbigay ng mga interview tungkol sa sarili. Sa isang pambihirang pag-guest niya sa YouTube channel ni Carmina Constantino, inamin niyang kinakabahan siya kapag siya na ang ini-interview. Hindi sanay na siya ang tinatanong dahil mas komportable siyang siya ang nag-i-interview. Zen's passion for travel. Mahilig mag-post si Zen ng mga larawan mula sa kanyang iba't ibang international excursions sa Instagram. Ilan sa mga bansang kanyang napuntahan ay ang Bhutan, Rome, Paris, Japan at Spain. Sa kanyang pagbisita sa Switzerland, inilabas niya ang kanyang pagiging K-drama fan nang magpakuha siya ng mga litrato sa Klein Scheidegg Railway Station, isa sa mga shooting locations ng Crash Landing on You. Para bang isang curated atlas ang kanyang highlight reels. Bawat destinasyon may kwentong sumasalamin sa kanyang curiosity at pagpapahalaga sa iba't ibang kultura. Noong 2024, muling bumisita si Zen sa Paris, pero may kakaibang twist ang travel na ito dahil doble ang kanyang pakay, trabaho at pag-explore. Nasa French capital siya upang i-cover ang Paris Olympics, partikular ang weightlifting at triathlon events.
At matapos niyang gampanan ang kanyang tungkulin bilang journalist, nagkaroon din siya ng oras upang lasapin ang ganda ng City of Love. Pinuntahan niya ang Louvre Museum, kung saan nagbahagi siya ng nakakatuwang reality versus expectation photo kasama ang Mona Lisa. At pinuri din niya ang kahangahangang Winged Victory of Samothrace. Ngunit isa sa mga pinakamasarap niyang bahagi ng paglalakbay ay ang boulangerie hopping na tinawag niyang isang must sa Paris. Sadyang sinuyod niya ang iba't ibang French bakeries para tikman ang sariwang pastries at tinapay na kilala ang bansa. Zen's impressive education and successful career. Tinapos ni Zen ang kursong Broadcast Communication sa UP Diliman at nagtapos siyang cum laude. Pagkatapos ng kolehiyo, nagtrabaho muna siya sa Italy Care Global Solutions bilang Information Technology Help Desk Team Leader bago tuluyang tahakin ang landas ng journalism sa ABS-CBN noong 2006. May hawak din siyang Global Journalism Training na lalo pang nagpatibay sa kanyang professional na pundasyon. Unti-unti siya napunta sa harap ng kamera. Nagsimula bilang news researcher at paglipas ng ilang taon ay naging isa ng broadcast journalist at news anchor para sa TV Patrol Weekend. Kilala siya sa kanyang calm demeanor, matibay na pagkuha ng national updates at malinaw na paninindigan sa journalistic integrity. Noong 2009, sa kasagsagan ng pagbabalita tungkol sa Bagyong Ondoy, siya ang napiling pumalit pansamantala kay Bernadette Sembrano. Isang sandaling nagbigay daan upang mas makita ang kanyang kakayahan bilang anchor. Pormal siya naitalaga bilang TV Patrol Weekend Anchor noong July 2016, kapalit ni Pinky Webb. Mula noon, dala niya ang papel na ito na may timbang, katahimikan at autoridad, balanse ang paghatid ng breaking news, national news at mga human interest story. Naging anchor din si Zen ng Magandang Morning. Hawak din niya ang weekend editions ng Radyo Patrol Balita alas 7 at Teleradyo Balita sa DZMM at Teleradyo. Zen is an award-winning journalist. Sa paglipas ng mga taon, nakamit ni Zen ang iba't ibang awards na nagpapatunay sa kanyang husay at dedikasyon sa larangan ng journalism. Noong November 2014, iginawad sa kanya ang PMPC Star Awards for TV Best Morning Show Host. Pagsapit naman ng November 2024, pinarangalan siya bilang Asia's Distinguished News Anchor in Broadcast Journalism ng Asia's Pinnacle Awards. Sa kanyang Instagram post hinggil sa tagumpay na ito, ibinahagi ni Zen na inilaan niya ang parangal para sa buong TV Patrol team. The Speculated Romance of Zen and Atom. Muling tumaas ang interes ng publiko sa personal na buhay ni Zen matapos ang naging pahayag ni Atom Araullo sa Fast Talk with Boy Abunda na siya ay taken at nasa isang long-term relationship. Bagamat hindi pinangalanan ni Atom ang kanyang partner, sinabi niyang alam na rin naman umano ng publiko kung sino ito dahil madalas silang makita na magkasama. Sa paglipas ng mga taon, ilang ulit na nakuhaan ng litrato sina Zen at Atom sa iba't ibang public sightings. Ilan dito ay noong Paris Olympics noong August 2024, panonood ng Miss Saigon noong April 2024, bakasyon sa Hong Kong noong October 2023, at pagsali sa isang reunion kasama ang ABS-CBN colleagues noong February 2025. Lalong naging malinaw ang kanilang koneksyon nang mag-guest si Atom sa interview ni ABS-CBN anchor Casey Constantino noong October 2024. Nang tanungin tungkol sa the woman in his life, ganito ang paglalarawan ni Atom. Someone with her own dreams, life, career, and priorities, someone he shares an industry rhythm with. Sa kabila ng mga taon ng espekulasyon, hindi kailanman nagkumpirma o nag-deny si Zen tungkol sa kanilang relasyon ni Atom.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!